May ribbon ako galing sa school, binigay ni teacher. Ang galing-galing ko talaga. <laughs> Hello, si Princess, may ribbon, pero isa lang. <laughs> Oo nga eh, isa lang yung nakuha niya. <laughs> Hoy, Bebang Iska, bakit niyo ako tinatawanan? Siguro wala kayong ribbon, no? Anong wala? Meron kaya, Princess? Ito ho! Hala, ang dami naman yan, Bebang! Ito rin sa akin, Princess. Nakasabit, apat lahat. Wow! Ang dami mo ding ribbon, Iska! Marami akong awards kasi ginalingan ko sa school. Si teacher nga eh, binigyan pa ako ng medal, tsaka certificate kasi high honor ako. Ako din, may certificate with high honor. Ay, nakakaingit naman kayo. Ang dami niyong nakuwang ribbon, pati certificate. Ako isa lang. Panigurado matutuwa sa akin si nanay. Marami akong ribbon, tapos may medal pa. <laughs> Bebang, pwede ko bang makita yung ribbon mo, tsaka medal mo? Titignan ko lang. Okay, wait lang. Tatanggalin ko. <laughs> May naisip ako. Eto, Princess, ah. Wow! Ang dami! <laughs> Bagay na bagay sa akin! Mukha akong matalino! Maraming award sa school! <laughs> Kung ginalingan mo sana yung pag-aaral, Princess, marami ka ding ribbon, hindi nanghihiram ka lang kay Bebang. Bebang, hiramin ko muna itong mga ribbon mo, ha! Ipapakita ko lang to kay nanay! <laughs> Hoy, Princess! Huwag mong kunin yan! Ibabalik ko rin sa ito, Bebang! <laughs>
Oh no!
Naku! Ano kayang gagawin ng Princess sa mga ribbon mo, Bebang? Ewan ko! Tara! Sundan natin si Princess Iska! Princess!
A few moments later.
Nay! Nay! Ay, si Princess ko! Pauwi na! Galing sa Recognition Day sa school! Nay! Nay! Tignan niyo po! Marami ko nakuhang ribbon sa school! Wow! Ang dami naman yan, Princess! Siyempre po, nag-aral akong mabuti eh. Ang galing talaga ng anak ko, manang-mana sa akin, sobrang matalino. Si Bebang po, Nay, walang nakuhang award sa school, pati si Iska, ako lang may nakuhang medal tsaka ribbon, pati itong certificate. <laughs> Grabe, totoo ba yan, Princess? Natalo mo si Bebang pati si Iska? Opo, ako yung pinakamagaling sa school namin. <laughs> Sabi na nga ba, nag-aaral ng mabuting anak kong si Princess, hindi nasasayang ang mga baon kong binibigay. <laughs> Ang saya-saya ni nanay.
Ano gusto mong ulam, Princess, mamaya? Ipagluluto kita. Bilhan niyo po ako na ng Jollibee. Yung Chicken Joy. Favorite ko yun eh. Yun lang ba yung gusto mo? Magsabi ka pa. Bibigyan kita ng gantimpala. Mm, gusto ko po ng maraming pera, Nay. one million pesos. Nge, wala akong one million pesos, Princess. Pero may one thousand ako. Ito na lang ibibigay ko sa'yo. Talaga po, Nay. Dahil marami kang ribbon at medal, bibigyan kita ng one thousand pesos. O, ito ho. Wow! Ang laking pera! Marami na akong mabibiling chichirya! <laughs> Deserve mo yan, Princess, dahil nag-aaral ka ng mabuti. Thank you po, Nay! <laughs> Princess, nasaan na yung mga ribbon ko? Pati medal! Lagot! Nandyan na si Bebang! Princess, anong sinasabi niya ng Bebang? Sa kanya ang mga ribbon? Ah, eh... Yari, si Princess! Mukhang nagsinungaling kay Aling Tere! Bebang, magsabi ka ng totoo! Kanino ang hawak ni Princess na ribbon? Sa kanya ba o hindi? Kasi, Aling Tere, si Princess! Bebang, wag mo ko susubo kay nanay! Huwag kang magsinungaling sa akin, Bebang! Guys, sa tingin nyo, sasabihin ko ba kay Aling Tere yung totoo na walang ribbon si Princess? Mag-comment lang kayo kung gusto nyo ng part two. Bye-bye!